Hello mga ka-news ko. Bianca Plaza, nananawagan sa Lalamove. May apela ang middle blocker ng University of Santo Tomas Golden Tigresses na si Bianca Plaza sa courier service provider company na Lalamove. Nawawala raw kasi ang customized na Kobe eight na rubber shoes pang volleyball na ipinadeliver sa pamamagitan ng Lalamove. At yung kay Bianca pa ang dinali sa anim na pinadala. Sa kwento ng volleyball player sa Facebook, nilahad niyang, "On March thirteenth, our order, which included six pairs of customized volleyball shoes, was delivered to the intended recipient, Bianca Plaza, a member of the U S T Tigresses." Imbes na anim, limang pares na lang daw ang dumating. At kay Bianca pa ang nawawala na may number twenty-two na marka. However, upon receipt of the package, it was discovered that only five pairs of shoes were included and the pair designated for Bianca Plaza was missing. Iba rin mamili yung tirador ng sapatos. Eme, inireveal pa ng middle blocker ng U S T na importante para sa kanya ang sapatos dahil customized nga ito. At syempre, pag maganda ang sapatos, maganda rin ang performance sa court. Hindi raw katanggap-tanggap na mawawala ang order sa Lalamove, lalo na't madalas siyang magpadala ng gamit dito. As a valued customer of Lalamove, we expect a high level of professionalism and care in handling our delivery. At nakadagdag pa sa inis ng volleyball player ang pag-uugali di umano ng rider. Kwento niya, "I must express our disappointment in the behavior of the delivery rider who facilitated the transaction." Arugante raw kasi si Kuya Rider na nag-wish pa sana matalo ang U S T Tigresses sa kalaban nitong U P Maroon. Hindi raw tama para sa delivery rider na magsabi ng ganito sa mga customer ng kumpanya. Their arrogance and offensive remarks, including expressing ill wishes towards our team in their upcoming game against the U P Maroons, are completely unacceptable and unbecoming of a representative of your company. Bad trip talaga to para sa volleyball player. Nawawala na nga yung sapatos, makakarinig ka pa ng hindi maganda mula sa pinaghihinalaang nakawala nito. Mabuti na lang daw ay naipanalo ng U S T at ni Bianca yung laro kontra U P. Hiniling ng U S T Tigress sa Lalamove na ibalik sa kanya ang nawawalang customized na sapatos at imbestigahan ang nakakapikon na delivery rider. We ask for the prompt return of Bianca Plaza's missing customized volleyball shoes as well as an investigation into the conduct of the delivery rider involved. At sana ay magkaroon na raw ng mga nararapat para hindi na maulit ang ganitong pangyayari. Sa huli ay nananawagan si Bianca Plaza sa publiko na tulungan siya na maibalik ang volleyball shoes na may number twenty-two kung may makakakita man nito. Ano sa palagay nyo? Maibabalik pa kaya ang nawawalang Kobe eight ni Bianca Plaza? Naperwisyo na rin ba kayo ng masamang serbisyo ng rider? Anong ginawa nyo nang mangyari yon? Sa social media rin ba kayo nagsumbong? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.